Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mainit ngayon ang usapin matapos ibunyag ni veteran journalist Arnold Clavio ang isang di umano'y pag-amin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pinipeke lang niya ang kanyang mabagal na paglakad. Sa isang Instagram post, nagbigay si Clavio ng matinding puna sa dating Pangulo. "EHEM, and the Oscars goes to. Nakakainis pag nalaman mo na ang taong hinahangaan mo ay may intensyon pala na magpanggap para kaawaan." Ayon kay Clavio, isang video mula sa SMNI ang nag-leak kung saan makikita na sinadya ni Duterte na ipakita ang kahinaan ng kanyang katawan upang makuha ang simpatya ng publiko at ng kanyang mga katunggali.
Maraming makita ko ng kalaban ko sa politika. Gaganon kaagad ako.
Ah, may mahulog.
Ganon. Kamagtingin man yan sila. You know, kawawa. Ayan, sige, sige pa. <laughs> Diyan sa labi sa Manila, ginaganon ko yan. Pero maya-maya, madami ko tawag. Kapag usuli ko mo, oh, kunin mo. Pero drama yan. Kaya ako, <laughs> dito sa Diamond Hotel nung parte ng pulis. Ginamit ko ito. May ganun ako. Alam ko yung yellow eh. Kasi pagtingin pa lang nila, masama na ang tingin. Hostile na. Ganun. So, mas lalo ako magdrama. Ganun.
Sinabi rin ng batikang journalist na kung marami ang napaniwala ni Duterte sa loob ng bansa, hindi ito umubra sa International Criminal Court o ICC, na hindi tinanggap ang argumento ng kanyang kampo na may malubhang kondisyon ang dating Pangulo. Nagpaalala rin si Clavio sa isang dating pahayag ni Duterte. Sabi nga dati ni Duterte, kung maniwala kayo, eh gago kayo. Dahil sa rebelasyong ito, muling nabuhay ang usapan kung may tunay ngang iniindang sakit si Duterte o bahagi lamang ito ng estratehiya upang makaiwas sa pananagutan. Ano ang inyong opinyon tungkol dito?